Kuya, kuya.
Good morning, everybody! Unang araw ko dito sa Taal, Batangas. Andito ako, andito yung aking mga apo.
Total, total.
Kami ay kumakain. Ayan.
Mm.
Ah, also Kuya Adri, it's here.
You, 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 you,
Ayan. Eh, wala pa silang, hindi pa, hindi pa sila pinapapasok.
you, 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 you,
Kasi wala pa daw napasok, kaya nandito tong dalawa. Ayan, unang araw naming magmi-meet at unang araw ko dito sa Batangas. Ayan, mag, ano muna kami, mag-almusal. This is my food. Ayan.
I want to play my car.
Let's pray muna, let's pray. Lord, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob ko, Lord. God bless po sa mga pagkain ito po ay magbigay ng kalakasan. Ay katawan at kagalingan ng karamdaman naman ito po ay sa matalig sa pangalan ni Jesus. Amen.
I will watch now.
No, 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 no. I should later after eating.
Are you serious?
Yeah. Don't like that. Adri, ay... Ay, ang kulit nito. Kulit ng apo ko.
When behind this girl. Kuya, you get the girl, okay? To me. And and when I
Hello, magandang umaga. Tapos ko na pakainin yung mga bata, mga apo ko.
ah!
Sinusutan ko yung aking labahin galing dun sa Laguna. Kinakamay ko kasi pang church ko naman to. You play there, you play there. Hindi pwedeng iwasing. Sinusot ko na kasi para matuyo siya.
Yes. You you see me, I you get me, okay?
Baka mga mamaho, isang taon to na walang laba.
When I was a girl, okay?
Inabot, inabutan ng bagong taon. Kaya ang ano na dun is isang taon na na hindi nakapaglaba.
Um,
Galing Laguna to. Andito ako sa Batangas.
Sa lababo lang ako naglaba. Ganito din ginagawa ko sa Laguna pagka yung pang-church ko lang at unti lang naman, ilang piraso lang.
Hey! Give me that! Where is the other one? Not me, I didn't get it.
Sa lababo ako naglaba, hindi ko winawasing.
Didn't get it. What is it?
It's all mine. This one, this one, this one.
What? I don't check.
Ayan o, mga palda.
This one, this one, this one, this one, this one, this one.
There are three. There's only a tree. Then where is the other?
Saka wala naman tong dumi. Isang bihisan lang to eh.
I
I didn't put it. Didn't get it. Look, see this? Don't have lines. Then this one don't have lines.
Ayan.
This one don't have lines.
Abangan nyo ako for the next video.
Mm.
Hindi ko na malayan yung oras. twelve plus twelve na pasado pala. Tapos ko lang maglaba. Dito na yung anak ko. Baka gutom na. Painit ko tong ano, beef with mushroom.
Sit down. Sit down there so can you can eat it a little bit here.
Dala ng anak kong panganay.
Can you hear them?
Yeah. Here.
Painit ko.
It's here.
Para makakain na ng lunch.
No. Now you're somewhere. Almost there.
Wheel.
Almost there. Mm.
<laughs>
Hello? Is this a is that a hamburger? Uh, is that a hamburger head?
What?
Is that a hamburger head?
That one, that mine?
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm. Funny. Yep.
Where's Thomas? You know we want Thomas, right?
Mm-hmm.
What was Thomas?
Oh! Mm. Mm.
Akala ko nilaga. Beef with mushroom.
Your friends! Your friends, Kuya.
Yeah. They are friends.
Now we're friends. Now we're friends together. They have a car.
Gusto ko yung mushroom. Ano kayang lasa nito? Timplahan ko ulit.
Mm-hmm. Thomas.
Tama lang. Tama lang sa alat. Timplahan ko ulit. Lagyan ko ng pamintang pino.
Mm.
Mm.
Oh!
It is frozen. Mm. No, it's not good. Yeah, here. Yeah. Here.
Saka lalagyan ko ng konting oyster sauce.
Fire. No, it's not okay. Very
Ano pa ba ito? Kunti lang, baka tumamis naman. Tumamis at maalat yan din. Maalat din yan.
You have a new car. Yeah. Yeah. Oh, fast. No, Kuya, so fast. But it's not fast for that. It's so crazy. See? It's crashing like that. See, look. See that?
Yung asawa kasi ng anak ko, pag nagluluto, maramihan, tapos nilalagay na lang sa freezer para painit na lang sila.
That is how like it came back in like that. Not like that. It's not real.
Kasi sobrang busy nila. Pag gusto na nilang kumain, meron na lang ipapainit. Hindi na kailangan mag-defrost or magisa-gisa pa sila. Ganon yung asawa niya ng anak ko. Mahilig magluto. Pag nagluto naman is maramihan. Nilalagay sa freezer. Minsan good for two days yung lulutuin.
Mm.
Tapos painit na lang.
That's you. That's you. They have something. That's you. The middle one, okay?
Kaya ayan, abangan niyo ako mamaya for the next video. Dito kami sa ano, S M Lemery. Naggrocery yung aking manugang. Kasama yung aking mga apo. Oh, ayan na. Yung anak na lang panganay, dalaga na. Saglit lang kami dito. Kaya, ano mo na? Video mo na konti. Ayan. Ayan. Dito yung aking mga apo. Ayan.